Ayan, mga kaloka, good morning. Blessed Wednesday, everyone. Ayan, mamamalengke na naman ako. Ayan. Dito na ako sa palengke. Bibili ko ng patatas. Ayan, guys. Dito na naman si ako sa palengke. Ayan. Pabili! Pabili nga ako ng patatas. How much this? Ayan, patatas. Bili tayo ng patatas. Magkano sa patatas? Yuhu! This one. Ang gwapo ng tindero, oh. Tsaka, ay, uda siling sa ko, ah. Wala eh. Magkano yan? 43? Okay. Oh, sige. Ayan, batch, oh. Bayad. Tsaka 10 na ano, kalamansi. Papili ako ng kalamansi. Ay, sorry. Pahingi ng plastic.
Di ka tanong mga manik to.
Thank you.
Bat.
Oo. Nahulog yung kalamansi. Ouch! Okay na to. 10. 10 lang. Okay na ba to? Yan.
43 plus 12.
Fresh na fresh. Ay, paano nga ako ng eggplant? Mamira, darwang pedaso. Wag na muna nga. Okay na yan. Magkano yon?
55.
Okay. Ayan, nakabili na ako patatas tsaka kalamansi. Walay na. Uwi na ako. May fish pa kami. Panay, patayara ako. Sadi raw ako ta bara swerte sadi. 3.11. Ay, Manoy!
Nadi, 3.11.
Salamat! Pag tinama ko, itama mo muna sa di. <laughs> Iyan mo ka San Nicolas kay George Dato. <laughs> Thank you. Siguro. Baka tumama tayo ng jueteng. Ano bang bibili niya? Vicks. Bibili ko ng Vicks. Hello! Ayan guys, pauwi na. Ay, bibili pala ako ng Vicks sa pharmacy. Ayan, Vicks. Punta pa akong pharmacy. Ay! Ayan, bibili ko ng siling. Ay, maliit. Kalimutan ko. Babalik pa. Babalik pa pala ako. Nakalimutan ko yung siling maliit. Balik ako ng palengke. Ay, ano. O, dito sa may mga... Ayan, guys. Muntik ko pang makalimutan. Because sili is life for me. Char. Char, char. Ayan, guys. Dito na tayo. Parang walang siling maliit.
Ayun, may sili dito. Yan, guys.
Ano mo, be?
Pabili nga ng sili.
Pero, aring sili, be?
Yung maliit po.
Yun.
Opo. Ayan.
Alin mo?
O, di ba sili? <laughs> 10 lang po.
Opo.
Ayan si nanay. Bukas bibili ko ng langka, Nay. Magkano ba kilo?
100. 50 ka ba nga?
Parang mura ngayon ah.
Mura na nga. Ako, dahil sarili ko naman.
Ah, okay. Ayan guys, may ano, langka si nanay. At gulay santol, ayan. Ay, ito po. Wala. Sili. Ayan, thank you. Ayan. Tinda ni nanay. Ayan. Gulay. Ayan ba to? Santol. Ano? Palangka. Ayan, guys. Bye, Nay. Welcome to my vlog. Uwi na ako. Padjak! San Nicolas.
Sige.
Hi muna, Manoy. Hi muna. Ay. Bye-bye. Welcome to my vlog. Pauwi na ako, guys. Adi pala, no? Oh. Ay, ay muna. Bayad. Ayan, pauwi na ako. Ayan.